Hindi magana kumain ang puppy ni Sir Zia. Sabi niya, Doc, yung B M ko po, hindi Bongbong Marcos ha. Belgian Malinois yan, guys. Ang B M daw niya, na going two months, bakit hindi daw siya magana kumain? Lagi niyang hindi nauubos pagkain niya kahit onti lang. Ano pong kailangan gawin? Sobrang kulit naman niya. Tapos na-deworm naman na daw. Sabi dun sa mga susunod. Tapos tinanong ko siya dun sa comment, sa reply ko, tinanong ko kung ano ba pinapakain niya. Kasi di ba minsan uh, pinapakain lang ng kung ano-ano yun ang mga dog owners, ang kanilang mga dogs. Eh syempre hindi kakain niya kung puro kanin, hindi kakain niya kasi mga dogs po ay carnivores. Kahit puppies po, ang kailangan po niyan ay karne talaga. Okay, so yung dog food na ipapakain niyo dapat puro karne ang laman nun. Ngayon, ang sagot niya, uh, hindi ko na lang sabihin kung anong brand, no, pero tinignan ko kung anong klaseng dog food yun kasi pambihira yung dog food yun. Hindi ko pa narinig yun sa talambuhay ko. Ngayon ko lang narinig yung brand ng dog food niya. Uh, research ko, madali naman i-google yan. Tapos lumalabas, twenty-seven percent protein lang siya. Guys, kahit uh, ano po, kahit sa adults, mababa po masyado yung twenty-seven percent protein. Uh, hindi, kami, itong uh, S D N natin, wala lang ako sample dito, pero meron din tayong S D N twenty-eight. At ginawa ko lang naman yung S D N twenty-eight para doon sa mga uh, hindi maka-afford ng S D N forty-two or naisip nila masyadong mamamahal, mahal yung S D N forty-two. Kaya gumawa po ako ng S D N twenty-eight and S D N twenty-one. Yung iba naman okay naman sa kanila yung ganon. Pero sa totoo lang, kapag ka mababa po kasi yung protein content ng uh, dog food, ang ibig sabihin lang niyan ay maaaring mas malamang sa hindi na puro fillers yung laman ng dog food. Fillers meaning mga soya, Uh, corn, wheat. Sabihin ng iba, hindi fillers yun, may sustansya yun. Pero hindi kailangan ng mga dogs yan kasi ang mga dogs nga carnivores yan. Ang dogs at saka wolf ay pareho lang yan. Isa lang ang species niyan, dogs and wolves. Pag brinid mo yung dog at saka wolf, magkakaproduce yan ng fertile offspring. Magkakaroon ng mga puppies yan na fertile naman, hindi sila baog. So ibig sabihin, same species yan. Kaya kung papakainin mo yung mga aso, just like what you're feeding wolves, mas magiging healthy sila, mas magiging uh, maganda yung uh, ano nila, yung resulta mo sa dog mo. Kaya kung two months old na puppy, tapos pinapakain niyo po ng dog food na puro fillers, kawawa naman yung puppy. Hindi po niya maabot yung potential niya. Kung halimbawa, no, yung puppy ninyo, sa genetics niya, kailangan maabot niya yung twenty-six, yung maximum height sa breed standard ng Belgian Malinois. Baka pag pinapakain nyo lang po ay yung mga dog food na uh, mababa po yung protein content, animal protein, ay ano po, baka mga twenty-four, ano lang, twenty-four lang yung height na maabot niya. Tapos imbes na maskulado yung aso ninyo, kung yun ang genetics niya, ay baka hindi niya maabot yun. Baka lampayatot ang lalabas doon sa aso ninyo kapag ka hindi maganda yung dog food na binibigay po ninyo. Siyempre, no, you are what you eat. Yun naman ang lagi natin naririnig, di ba? Sa humans man yan or sa dogs natin, sa pets natin. If you feed your dog the best, which is S D N, no, dog food natin ito. Ako nag-formulate nito ten years ago, halos, ano, na unang-unang pinakain ko yan, yan si, si yung Belgian Malinois natin, si Logan. Lagi niyo siguro napapanood si Logan kung nakapollow kayo sa channel natin. At eleven years old na po siya ngayon. At napakakisig pa, masigla. eleven years old, biruin mo. Kasi ang aso, eight years old pa lang. Ano na yan, senior dog na yan. Pero si Logan, at eleven years, no, sobrang tapang pa, makulit, at ano, ibang klase. So, ano, nakita ko talaga yung resulta ng pag-shift namin to S D N simula nung produce namin ito. Nasubukan ko na kasi lahat ng mga dog food. Nagpapakain ako dati ng raw, ng cooked, et cetera, et cetera. Soda, chicken, at lahat sinubukan ko na. Pero nung nag-S D N forty-two na po kami, sa lahat mga dogs namin sa Manalo K nine, lahat po sila ang sisigla. Pati mga puppies po namin, noon po, bago po kami nag-S D N, yung mga puppies namin, may mga aso na ma-, ma-, mahina yung balat, o kaya may mga puppies kami na poproduce na, uh, mahina ang buto, minsan piki, sakang, bisaklat yung mga paa. Wala na po kaming ganon simula nung nag-S D N na po kami. Dito po sa shop natin sa TikTok, makakabili po kayo ng S D N forty-two. Yan po, mag-invest po kayo sa health ng aso ninyo, sa dog food po. Kasi po, alam nyo, yung growth period ng aso ninyo hanggang umabot ng one year old, sobrang crucial niyan, sobrang critical niyan. Tapos from one year hanggang sa mabuhay siya, kung mabuhay man siya kagaya ni Logan up to eleven years, mai-enjoy nyo talaga yung growth ng aso ninyo kapag ka, uh, nasimulan nyo sa S D N. Siyempre, mag-grow pa rin yung aso up to mga two years, tsaka siya magbubulto. Yung Belgian Malinois, nagmamature yan up to mga two years. At maaabot niya yung peak potential niya kung maganda yung nutrition niya. Tama naman po, no, na, na naka-deworm yung puppy ninyo. Siyempre, kailangan nyo na rin siya at two months, dapat may injection na yan, may D H L P na yan, dapat may five in one na yan na shot. Ano, and always work with your vet. No, uh, mag-message lang po kayo sa amin kung kailangan nyo ng assistance, ng tulong. Ano, nandito naman po ang Manalo K nine, si Doc Abel Manalo, ayan, at your service po. Uh, tulungan po namin kayo. Ipa-register nyo rin yung puppy niyo sa I A G D. Libre naman po yan. Comment below or mag-message po kayo sa amin kung papaano. And uh, of course, no, pag Belgian Malinois puppy, cute na cute pa yan. Pero later on, habang lumalaki yan, na ako, may mga puppies na Belgian Malinois, kagat ng kagat. Nako, pag lumaki yan ng walang training, ay magiging ano yan, sakit sa ulo yan. Sakit sa bulsa din kung kailangan nyo magbayad ng mga nakagat o nasira o na disgrasya ng aso ninyo. Kaya it's better to have your dog trained kapag mga four months old.
I-train nyo na po yung aso ninyo, sir, ha? At uh, kung hindi kayo marunong mag-train, kung kailangan nyo ng mas professional help, kami po sa Manalo K nine, willing kami mag-train ng aso ninyo. Of course, for a fee, mag-message po kayo sa amin kung papaano po. At least basic obedience. Ang basic obedience po namin, one month po yan, all in, ay twenty-five thousand po ang bayad. twenty-five thousand, uh, may lifetime refresher guarantee po yan. Kapag nakakalimot yung aso ninyo, balik nyo na po sa amin. At uh, tuturuan po namin ulit for free kung graduate po siya talaga ng Manalo K nine University. Okay, yan po yung mga masasabi ko, no? Pakain niyo po yung S D N uh, para po ganahan yung aso niyo. Kasi pagka yung mga dog food na puro fillers, hindi naman po masarap yun sa kanila kasi alam nilang puro fillers lang yun. Diba? Saka makakita ng aso na gustong-gusto kumain ng trigo, gustong-gustong kumain ng mais, soya, kumpara sa karne. Siyempre, karne ang pipiliin po ng aso ninyo. Masigla naman yung aso ninyo. Ibig sabihin naman, wala namang mga sakit, ano? Of course, uh, pwede nyo rin ipacheck sa vet ninyo kasi may mga puppies po na masigla naman, pero meron na palang blood parasite o baka meron ng virus. So, hopefully, hindi naman po ganon. So, Sir Zia, sana po ay uh, mag-enjoy kayo talaga sa Belgian Malinois ninyo. That's my favorite breed, no? Belgian Malinois. Sobrang tatalino po ng mga aso niyan. Sobrang kikisig nila, sobrang uh, maaasahan nyo sila sa trabaho. If you want a protection dog, a companion dog, Belgian Malinois po talaga. Lalo na dito sa Pilipinas, no? German Shepherds, okay din sila, Dutch Shepherds, pero ang mga Belgian Malinois talaga, kahit sa init, kahit laging nag-uulan, laging ano po, uh, humid ang panahon, Belgian Malinois talaga, pinaka matitibay yan. Okay, so dito po kami sa Binangonan, Rizal. If you want to visit us with your Belgian Malinois, pag lumaki-laki na yung Belgian Malinois niyo, pasyal po kayo sa Manalo Resort Hotel, mag-swimming po kayo, pero yung aso niyo po, hindi po pwede mag-swimming sa swimming pool natin. May host naman tayo doon, pwede paliguan yung aso niyo doon sa may labas. Thank you po, Sir Zia. Kung may mga questions kayo guys, no, about uh, what we talked about in this video, please comment below. At uh, pilitin ko pong sagutin yung mga comments ninyo or mga questions po ninyo. Doctor Abel Manalo po ito. I'm a veterinarian and the owner of Manalo K nine, S D N Dog Food, and I A G D. Mabuhay po kayong lahat.